Sa mga balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, tinanggihan naman ng mga senador ang mungkahi na ibalik sa National Food Authority o N F A ang kapangyarihan na mag-angkat at magbenta ng bigas. Yan nga ay kahit mismo ang Agriculture Department nang nagsulong na isali ito sa mga amyendahan sa Rice Tariffication Law. Ayon sa ilang senador, mas mabuti nang ipagpaubaya ang pag-angkat sa Pangulo o sa mga cabinet members, lalo kung titignan ang track record ng N F A. Ang kwento nga ni Senator Cynthia Villar, sinabihan daw sila ni Senator Nancy Binay na wala nang maibebenta sa kanilang stocks na ipamimigay sana nila kasunod ng isang kalamidad sa Mindanao. Pero dalawang linggo lang daw makalipas na balitaan nilang nagbenta ang N F A sa trader. Sabi naman ni Senator Imee Marcos, pwede ring ibigay ng Pangulo ang kapangyarihan sa cabinet members. Pwede raw kasi silang bumuo ng Presidential Commission on Rice Sufficiency. Ang sabi naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, hindi naman kailangang ibalik sa N F A ang pag-aangkat pero kailangan pa rin daw ng gobyerno ng kapangyarihan sa pag-angkat. Nagtakda ng Sugar Regulatory Administration o S R A ng trigger point para sa pag-angkat naman ng asukal. Ayon sa S R A, kapag bumaba ng inventaryo ng katumbas ng tatlong buwan na supply, pupwede nang simula ng importasyon ng asukal. Kinonsidera na rin daw nila dito ang itatagal ng shipping at clearance sa Bureau of Customs. Tiniyak naman ng S R A na marami pang supply ng asukal sa bansa. Kinailangan lamang daw nilang magtakda ng trigger point para maagapan ang pagnipis nito. Dapat din daw pumasok ito bandang Hulyo o Agosto kahit pa o kahit bago magsimula ang milling season. Pinag-aaralan naman na raw ng Transportation Department ang pagpasok ng electric ferry sa bansa. Bukod sa dagdag na mode of transport, sustainable din daw kasi ito. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na raw ang gobyerno sa mga shipyard na maaaring makapag-supply ng electric ferry. Tinitignan na rin ang posibleng energy source para sa mga inisyatibong ito. Pinag-aaralan na rin daw ng Asian Development Bank kung paano ito makakatulong sa pagpondo. Kasabay naman yan, inaasahang matatapos na rin ngayong taon ang viability study para sa Manila Bay-Pasig River-Laguna Lake Ferry System. Pagtapos ng pag-aaral, bubuksan na ang bidding para sa proyekto bilang isang public-private partnership sa taong twenty twenty-five.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.